Ganito lang pala kadaling gumawa ng tokwa, JP. So tara, samahan niyo ako. De, joke lang, grabe. Sobrang hirap nito, bumili na lang kayo sa palengke. Pero ayun, nag-aral nga pala kami kung paano gumawa ng tokwa dito sa Japan. Ito lang kasing available sa Connect Trip na cooking activity nung araw na pumunta kami dito sa Hokkaido. Sa mga hindi pa nakakaalam, yung tokwa nga is galing sa soybean. Kaya tara, samahan nyo kami magluto ng tokwa dito sa Japan. Let's go! Bali, ang unang step is magbabad ng soybeans ng overnight. And ayan, after nyan is i-blender mo siya and ipipilter mo siya gamit tong katsa. After mo makuha ang katas niya, ito na yung tinatawag natin na soy milk. And ayun nga, ang kailangan natin is ipunin tong soy milk. Bali, 2 litrong tubig yung ginamit namin sa halos kalahating kilo ng soybeans. Kapag naipon nyo tong soy milk is pakukulaan nyo siya ng 95 degrees Celsius. Dapat meron kang panukat. Kung wala, bumili ka na lang sa palengke ng tokwa. Kailangan mo rin siyang haluin from time to time. After nyo nga mag-reach ng 95 degrees is papalamigin mo siya ng hanggang 75 degrees. After nga nyan, meron silang parang nilagay para mag-curd. Di ko sure kung na-videoan ko lahat. Kung may mali sa steps, huwag nyo naman akong awayin. Search nyo na lang dito sa Google para mas mapanatag yung loob nyo. After nga nito, ihuhulma na natin yung galing sa soy milk natin na curded na soybean. Para nga siyang taho na hiwa-hiwalay. Pero yung goal nga natin is mamuo siya. Pagkasalin nga ng lahat is ipipilter na natin lahat ng tubig niya. Bali, ang ginawa namin dito is pinatungan namin itong bote ng tubig para mapiga nga yung mga excess na water. Bali, nag-timer na lang kami ng 10 minutes and habang nag-aantay nga is nagkape muna kami dito. After 10 minutes nga is ready na daw tong tokwa natin and ayan, babalatan na natin siya. And sana success yung nagawa nating tokwa.
これをこのまま持ってこの中に入れます。
Dahil mainit nga siya, the best way para balatan siya is ilagay dito sa malamig na tubig. And then na finally, meron na tayong tokwa. Magkano nga ba bentahan dito sa Pilipinas? At nagbayad kami ng 3,500 yen para dito. Pero syempre, bawing-bawi naman yung 3,500 yen per head para sa experience and para sa mga knowledge na natutunan namin sa paggawa ng tokwa. Kung sa Pilipinas need pang iprito to, dito sa Japan kinakain na to ng ganto. Kaya ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba kumakain ng tokwa yung mga Japanese. Bali, yan, kukuha tayo ng isang part ng tokwa dito, lalagyan natin ng toyo at saka nitong katsuobushi. Actually sa akin sa bahay, nilalagyan ko lang siya ng Knorr liquid seasoning kasi nga favorite ko yun. Thank you for watching this video. See you nara!
Yan, di ba?
Thank you. Ah, okay. Tapos, kukunin siya, haltakin. Ah, meron nga siyang parang sibuyas. Yay! Mata mata.
だけど、200円なんだけど、100円で大丈夫。
Arigatou gozaimasu.